Good morning, guys! So yan. So sa mga gustong matuto, so gagawa ako ng bulaklak yari sa abaca. So yan guys. So napaka-basic lang po nito guys. So kukuha lang tayo ng konting hibla ng abaca. Yan guys. So nakakuha na tayo. So fold lang natin siya ng ganyan. So napaka-basic lang po nito gawin. Kahit bata kayang gawin to. Ayan. So yung panali natin, ito rin abaca. Talian natin dito sa gitna. Ayan. Kunin natin yung then, bubuka na natin siya para maging bulaklak na siya. Ayun ba guys, maganda to yung pinong-pino talaga pagkakaano, hibla ng abaca. Maganda siya pagka pinong-pino. Itong gawa ko hindi masyado na pino kasi inapura. Ayan guys, bulaklak na siya. So ayan. Napakadali lang niyang gawin. So ayan guys, ayan. So napakadali ito niyang gawin. So ayan. So ayan guys, so nakikita, napapansin niyo na may kulay yung aking abaca. So jobos lang po ang pinangkulay dito. So ayan. Thank you guys for watching.